Hello po, good morning. Ito po yung um, new project po namin. Kahapon po kami nag-dispatch ng team. So guys, ito po is uh, Verdanza Subdivision dito po sa General Trias, Cavite.
Ah, subdivision pang mayaman.
Ayan po ang itsura ng kanila.
So guys, maganda
Dito kasi um, lahat naman ng mga subdivision may restriction, pero kailangan natin sumunod. So dito po sa office nila, kailangan po natin uh, kunin yung ating construction ban, yung permit din, para makapag-start na rin po kami. Bukod po sa munisipyo, kailangan din po natin ng permit galing sa ating developer. So, uh, ang, ang pagkakaalam ko, ten K po ata o ten five ang construction ban dito sa Verdanza. Ayan, kinuha na po ni Ray. Maliit lang po siya na tarpaulin na kailangan po yan isabit sa ating bintana. Ayan po. So guys, uh, maganda dito kasi malalaki yung kanilang uh, extension. Lalo na yung harapan. Parang uh, preferred talaga siya for parking. So kung dito meron pang bakante, mag-inquire na kayo. <laughs> Char, ayan. Actually kasi maganda talaga yung malaki yung space sa harapan. Kasi um, pangit naman kung yung mga sasakyan natin nakapark sa harapan. Katulad sa amin, kasi wala naman kaming parking. So ayan guys, lumabas na yung maganda, char. Hello po, good morning. Ito po yung new project natin dito sa Verdanza. Ayan, meron tayong permit. Major po ito. Uh, full renovation. Ayan, uh, hinatid na natin ang team. So, umulan, kauulan lang. Pero ayan, parang sisikat na naman ang araw. Thank you, Lord. So, ito yung ating plano. Ayun. Start na tayo. So, mas maganda dito guys kasi wala kaming problema sa tubig, kuryente. <laughs> Tapos, malaki yung unit ni sir. Uh, marami tayong paglalagyan ng mga materyales. So, bali guys, kung meron kayong unit dito sa Verdanza, ayan, pwede niyo po kaming i-message. <laughs> So, thank you nga po pala sa may-ari, sa pagtitiwala sa amin, sa pagpili po sa team ng REY HouseMakeover. Ayan. I-check po natin yung unit nila, sir. I think nasa eighty plus po ata to. Ayan, corner lot. Corner lot po siya. So, kung mapapansin nyo, meron po tayong mga bakal dito. Ayan o. Oh. Palatandaan po yan na kung hanggang saan lang kami. Ayan po. So, sinukat na rin po yan ng admin.
Corner lot po siya. So, kung kukuha po kayo ng mga um, um, pabahay, housing, piliin niyo po yung corner lot. Ayan. Dito po yung likod. So, same lang din po dun sa nakikita niyo sa dulo. Half lang po yan. So, ang laki ng parking area. Kung dalawa yung sasakyan mo, kasya. Ayan. So, yung ating mga materyales, i-deliver na yan mamaya. Na-order na ni tatay. Actually, yung unit po nila dito, parang mababa lang yung pinaka-ceiling. So, dito, ganyan po yung turnover sa kanila. Lalagyan na lang po yan ng uh, ceiling. So, magkakaroon pa tayo ng mga demolition dito. Ayan yung plano, pag-uusapan nila.
Next time mong gamitin yung bakal nito. Ah, uh,
Ayan. So, maganda dito kasi may water. May water tayo, nakasarado lang. Ayan pa.
ha? Kalimutan ko na yung tansi eh. Tansi ko yung tansi.
Ayan.
May ano ito eh, bakal. Ito, nakalagay kasi dito, di ba ito, bakod.
So, bali guys, uh, ganito yung itsura ng hagdan. Ito po, papalitan. Gagawin buhos. Actually, sayang yung kahoy. Kaso, mapapansin nyo parang may mga, yun oh, may mga amag na. So, kung pangmatagalan, parang hindi siya ideal. Pero syempre, depende pa rin. Pero tingnan nyo naman, umuuga. Ayan.
Ito na ito na ito.
So, dito po sa taas, uh, bird type. Bird type, wala pang kwarto. Ayan ang itsura niya. So, mababa rin yung si pinaka-ceiling. Kaso, <laughs> sorry sir, bawal daw palang galawin yung ating ano, ating roofing, bawal itaas. So, maraming restriction dito po sa Verdanza. Kailangan natin sumunod kasi parang bago, bago pa lang siya eh. So, medyo mahigpit pa sila. So, ganyan po yung itsura niya. Bird type finish. Ayan. Walang, walang kisame, walang, uh, walang tiles, walang masilya, walang pintura. Ayan po. Tapos, baka po itong flooring, kapakyan. So, baka sinsilin po natin yan.
So actually, okay din naman kahit mababa yung ceiling. Um, given talaga eh. Siyempre, nung nag-orientation kayo sa briefing, pinakita naman sa inyo yung mga, ano, ah, tawag dito, mga model house. So, yan na yan. Ah, sabi nga nila, basta sarili mong tahanan at mapapaganda, um, masasanay ka rin <laughs> kahit medyo mababa lang. Actually, sa Lumina nga mababa <laughs> rin. Kaso yun nga, wala rin naman tayo magawa. As is, parang ganun po. Eto kung mapapansin nyo, meron siyang mga, parang mga wet, um, parang ano yan eh, parang mga leaks. Um, tawag dyan, um, moist, parang moist, ayan, moist po. So, sa, ano niyan, sa exterior wall, kailangan po siyang lagyan ng waterproofing. Kasi kung magpipintura tayo dito, baka yon mabakbak lang o lumobo yung ating pintura. So, isa yan sa mga concern natin. Tapos may tulo dito. Ayan. So, may leaks dyan. Pero I think gagalaw kami dito sa may roofing kasi magkakaroon kami ng extension dito tsaka dito. So maganda dito, pwedeng i-second floor ang mga bahay.